Okay, magandang araw, mga kaibigan. Usaping VP Sara pa rin tayo. Viral na viral sa social media ang kanyang designated survivor na appointment. <laughs> In-appoint niya ang sarili niya. Ang daming nagre-react. Isa na ito si ex-Senator Trillanes na nako, mayroon siyang itinawag kay VP Sara na I'm sure <laughs> maiinit ang inyong tenga. No? Tawagin pa naman si VP Sara na baliw. <laughs> Okay, ito nakakatawa itong si Pinoy Views and Opinion. I-share ko sandali ang kanyang vlog. Dito ko nalaman na no, may post pala si Trillanes na tinawag niyang baliw si VP Sara.
Nagkagulo ang mga anti-Duterte, mga kababayan, kabilang na itong aso. Oh, si Sundalong Kanin, Antonio Trililing Trillanes, aka Stella. Si Tonyo, mga kababayan. At isa ito sa galit na galit dito sa ano, sinabi ni VP Inday. At sa kanyang post sa social media, tinawag pa niyang baliw si VP Sara. Ipapakita po natin ang kanyang post sa Facebook, ha. Boom! Sabi ni Antonio Sani Trililing Trillanes the Fourth with check mark. Oh, syempre, yan ang verified account na yan. <laughs> Na it's time to impeach this crazy woman. Oh.
<laughs> Okay, talagang ay, pagpasensya nyo na lang ang nagpapapansin.
Oh, crazy woman. Sino tinutukoy mong woman? Trililing, baka nanalamin ka habang sinasabi mo yan, ha? Baka ang sarili mong nakikita mo. Oh, crazy woman daw si VP Sara, mga kababayan. Dahil sa pagsabi nitong ia-appoint niya ang kanyang sarili bilang designated survivor. Oh, may hashtag ba siya? Impeach Sara. <laughs> Oh, Trililing talaga. Oh, gumanti kasi ito si Stella, mga kababayan, aka Sundalong Kanin, Tonyo Trillanes, dahil sinabihan na siya dati ni VP Inday eh, na baliw. Oh.
<laughs>
Kaya ngayon, gumanti. Nagiging attack dog na po kasi ito si Trillanes, mga kababayan, eh, ng administrasyon dahil taranta ito eh. Dahil ayaw na ayaw niya makabalik sa pwesto ang mga Duterte dahil na-trauma na daw sila dati noong nakaraang administrasyon ni Digong. Oh. At ayaw niya makabalik ang mga Duterte sa 2028, lalong-lalo na ito si VP Sara. Dahil sobra-sobra daw ang kanilang trauma.
Okay, so crazy woman. Anong reaction nyo?
Payag ba kayo na ang ating VP Sara tawaging crazy woman? <laughs> Ano ba si VP Sara? Wonder Woman. Yun ang ano. <laughs> Wonder Woman, Superwoman. Ah, di ba? May Superman eh. Di may Superwoman. Oh. Anyway, normal reaction yan. Talagang ano, na nasasyak sila every time na magbitiw ng salita si VP Sara. Ang galing niyang magbitiw ng salita eh. Yung una niyang pahayag na kakandidato ang tatay ko plus dalawa kong kapatid. Nako, grabing reaksyon ng iba't ibang partido, iba't ibang kampo. O isa na ito, anong reaksyon ni Trillanes? Nagsuggest na siya na ano, mag-unite na lang ang Marcos and Dilawan camps. Eh ano, sinupalpal siya ng mga liberal leaders. Hontiveros, ano pa, Drilon, De Lima, at iba pa. So, nasupalpal. Walang nakinig kay Trillanes. So, ito na naman. <laughs> It's time to impeach this crazy woman. Oh, sino naman ang ano? Sino naman ang makikinig sa kanyang panawagan ng impeachment? Maliban lang, okay? Maliban lang kung sakyan na naman ito ng mga ano, kalaban ni VP Sara. Sakyan na naman ng ambisyosong tao dyan na si Sara, VP Sara ang balakid sa kanyang ambisyon na maging prime minister or presidente, kaya baka sakyan nila. But then, ano ba yan? Anong impeachable offense na <laughs> impeachable ba yung sabi lang na "I am appointing myself as a designated <laughs> survivor"? Impeachable ba yun? Ay, nako. Hindi nag-iisip talaga <laughs> ang senador, ex-senador pa naman. Nasaan na yung mga pinagsasabi niya noon na June, lalabas na ang arrest warrant ng ICC? Wala pa naman. Mga July na. Okay, speaking of ICC, may nabasa ako yung statement ng anong tawag na si Attorney Conte, yung Assistant to Counsel ng ICC. Parang naghahanap pa ng dagdag na mga testigo ang ICC. Yung specific na magtuturo na mayroong utos galing ba sa presidente o galing kay sa PNP chief na magkaroon ng extrajudicial killings. Sa ngayon, eh, parang walang ano, kulang pa ang mga testigo nila. Kaya siguro hanggang ngayon wala pa ring arrest, warrant of arrest laban kay PRRD. Okay? So, ano pa? Ilang araw na lang, SONA na. Yung 12 ngayon, 10 days to go. Dalawang former vice presidents tinanggihan na ang SONA. So, Binay, Leni, pangatlo na ito, incumbent vice president, wala, hindi mag-a-attend. Presidente, I'm sure, hindi mag-a-attend si PRRD. PGMA, I don't know. Most likely, in her capacity as president, dahil iimbitahin siya bilang ex-president eh. Baka hindi na niya. Kaya lang, dahil congresswoman siya, ay baka magpapakita. So, siya lang siguro, si Erap, hindi, wala, very inactive na si Erap ngayon. So, again, SONA, ano bang aasahan natin? Puros magagandang plano, puros magagandang pangako ang aasahan natin sa SONA. Ipagmamayabang dyan ang anong mga accomplishment dyan sa drugs. Ibibida yung ano, ibibida yung Alitagtag raid o Alitagtag checkpoint. Yung 1.4 billion, the largest na nahuli drug haul in history, sigurado babanggitin yan. Yung Alitagtag kasi pang SONA yan eh. Ano pa, yung sigurado West Philippine Sea o South China Sea, yung Alliance Building, babanggitin yan. Yung meron ng may VFA sa US, may VFA rin sa Australia, may RAA sa sa Japan. Yon, sigurado ipagmamayabang yan na mas malakas tayo ngayon, mas dumami ang alyansa natin para ipaglaban ang ating territorial or sovereign rights, whatever. Yan, ipagmamayabang na hindi tayo nagpatinag, we do not surrender, not an inch of territory, lalaban tayo. Yon. Mga ibibida lahat yon. Ano pa? Presyo ng bigas, bumaba na. Kailang wala. Sa ngayon, wala na. Sinasampahan na sila ng kaso sa Supreme Court. Pinagpapaliwanag na ng Supreme Court itong administrasyon ng Marcos Jr. bakit nila ipinatupad yung pagbaba ng taripa ng bigas na hindi naman lang kinonsulta ang mga farmers. Nako, ang laking sampal niyan pag nag-issue ang korte ng temporary restraining order. Nako, diyan mo makikita na ano, ang administrasyon ito is wala na. Parang tinalikuran na ang pangako na iahon sa kahirapan ang mga mahirap nating farmers at fishermen. Kasi yung Executive Order 62 na yon na nagpababa ng taripa, anti-farmer, anti-fisherman yon. Malulugi sila at ang makikinabang ang mga importers.